Hello, hello! Welcome po ulit sa ating kusina. Dahil nagkikrave tayo sa bilo bilo, tara samahan niyo po ako magluto ng ginataang bilo bilo. Keep on watching! So yung mga ingredients niya po ay ilalagay ko na dito sa screen. Paki-screenshot na po. Ngayon po ang una nating gagawin ay gagawa tayo ng dough. Bali five hundred grams po yung ating glutinous rice na gagamitin. Itong glutinous rice na bibili sa supermarket, sa palengke, kahit saan po na ano, pwedeng pagbilan ng mga grocery, meron din po yan. Ayan, hindi ko po ilalagay lahat dahil mamaya pag nakabilog na tayo, ilalagay natin sa ano, sa pinggan or kaya kahit anong lagayan para hindi siya dumikit. Ngayon po yung gamit kong tubig, ano, bali isang tasang malaki po yan. Isa't kalahati po yung nagamit kong tubig. Ayan, gagawa tayo ng dough. Kakamayin ko na guys, pero malinis po yung aking kamay. Siyempre para yung ating kakainin ay malinis. Kailangan malinis talaga. Ayan, unti-unti ko pong nilagay yung tubig. Ang sarap ng kumain ng ganitong kakanin. Namiss ko talaga yung ganitong luto ng bilo bilo. Ayan, kasi binigyan ako ng aking kapitbahay ng langka, tapos saging, ayan. Buti na lang at may glutinous rice tayo dito. Kaya ang binili ko na lang yung nyog, gata ng nyog. Ayan, unti-untiin nating magagawa ng dough. Matrabaho siya pero ito yung pinakamasarap na merienda. Ayan, nagdagdag ako ng tubig ulit. Unti-unti na tayo nakaka-form ng dough. Kailangan makuha natin yung tamang texture ng paggawa ng dough. Huwag niyong basta-basta ilalagay po yung tubig, baka mamaya masubrahan niyo po ng tubig. Pero yung sukat ko po, isang tasa, nung kapihan po na tasa talaga, tapos kalahati. So ito na siya guys. Nakabuo na tayo ng dough.
Pagkatapos
Nating magawa yung dough, itatabi muna natin ito kahit mga thirty minutes. Pa- pahingain muna natin yung ating dough. Ayan, pagkatapos po yung natirang ano, glutinous rice na galapong, ayan, nilagay ko sa isang pinggan. Kung may lagayan kayo, mga bilao, budburan nyo po yan ng ano, yung, yung powder po ng glutinous rice para hindi siya dumikit. Ayan, magbibilog-bilog na tayo. Masarap din pong lagyan ng buko ito guys. Kaya kung may buko kayo dyan, lagyan nyo ng buko para halo-halong, ginataang halo-halo talaga siya.
Ayan, pagkatapos po, ito na po yung ating mga nabilog. Ayan, ngayon naman po, i-ready na natin yung iba pang sangkap. Mayroon tayong dalawang nyug po yung aking ginamit. Bali, yun ay pangalawang gata. Tapos, ito naman yung unang gata. Yung saging at saka kamote. Pwede rin po yung gabi. Tapos, yung minatamis na langka. Ayan, marami-rami po yan. Tapos, meron tayong asukal, brown sugar, tapos tapioca pearl. Yung tapioca pearl po natin ay hilaw pa. Sasabay ko na lang siya mamaya sa pagluto. So, ito po lahat ang kanyang ingredients. Ngayon po, uunahin natin ilalagay yung matitigas na ano, ingredients. Ilagay ko na po yung kamote at saka saging sa unang pagpapakulo. Ayan, isasalang na natin sa apoy. Tapos, isama ko na rin po yung tapioca pearl kasi hilaw pa po yan. Halu-haluin natin ito. Huwag yan nating hahayaang naka-steady lang po kasi didikit po yun sa ilalim. Lalo na po yung tapioca pearl. Kailangan mayat maya natin siyang hinahalo.
Grabe, nagkikrave na ako.
Dahil ang tagal ko rin hindi nakapagluto ng ganitong merienda. So yun guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po ako at meron din po akong F B page, Jims Cooking po. Bali, isa lang po yung name ng aking YouTube at saka F B page. Ayan, kulong-kulo na siya guys. Ilalagay ko na rin po yung ating langka. Ayan. Haluin natin ulit. Masarap pag maraming langka guys. Marami po yung langkang nilagay ko. Ayan po ay galing sa ating kapitbahay. Tapos yung sugar niya ay one cup po yung aking nilagay kasi matamis na po yung langka. Magdagdag na lang po kayo kung natatabangan po kayo sa tamis. Ayan, haluin natin ulit ito. Pagtapos ay takpan natin. Pag kumulo na siya, babalikan natin ulit at hahaluin. Baka kasi dumikit na naman sa ilalim, lalo na po yung tapioca pearl na nilagay natin. Ayan, halu-haluin natin. And then sa puntong ito, ilalagay na natin yung mga binilog natin na tap, ano, yung glutinous rice. Bali dalawang ano to, pinggan na, na pinaglagyan. Ayan, ilagay na natin. Ayan, ilagay na natin yung unang pinggan. Ilalagay pa natin yung pangalawang pinggan dahil dalawang pinggan po yung ating nabuong bilog-bilog. Ayan.
Ang tagal ko na rin hindi nakapagluto ng ganitong klaseng merienda kaya namiss ko talaga. Ayan, buti na lang may mga sponsor tayo. Ayan, salamat po sa kapitbahay kong nagbigay ng langka. Ayan, syempre magbibigay din tayo sa kanila. So ayan guys, ilalagay na natin yung unang gata. Yes po, sa huli ko po nilalagay yung unang gata para mas malasa at malinamnam yung ating bilo bililo. Haluin natin ulit ito. Ayan, unti-unti na siyang lumapot. Pag malapot na malapot na siya guys, i-, saka na natin i-off yung ating kalan. At saka lumitaw na po yung mga nilagay nating bilog-bilog. Ayun, luto na po siya. Hintayin natin siyang kumulo kahit saglit lang. So ayan guys, tingnan nyo naman, ang dami niyang langka. Talaga napakasarap nito guys. Ayan. Re-, ayun, sa puntong ito guys, malapit nang maluto yung ating bilo bililo. Kita nyo naman oh. Natatakam na ako guys. Nais ko lang po magpasalamat sa mga taong sumusuporta sa akin dito sa aking F B page tsaka sa aking YouTube channel. Kung hindi po sa inyo, wala din po ako ngayon at unti-unti na rin pong lumalago yung ating YouTube channel at sa ating F B page. Marami pong salamat sa inyo. So and guys, ito na yung part ng ating pinaka-exciting sa ating video, ang pagsaserve. Ayan. Ready na guys. Ang bango-bango nitong ating bilo bililo dahil sa langka. Ayan po, marami pong salamat sa in- inyong panonood. Sana nagustuhan niyo muli itong ating video. Hanggang sa muli po. Bye!